Hello mga sir. May bago tayong tricks na ituturo sa inyo. Nakikita nyo yan? Hanggang ganyan lang yan. Naghang sa logo, hanggang logo na lang. Bootloop, tulala, tumirik. Basta hanggang dyan lang siya. Kahit hintay natin na maghapon yan, magdamag, isang buwan, isang taon, wag mo na siyang hintayin, hindi na siya babalik sa'yo. Ay, ano ba yun? Basta, ang maganda pa siguro, ipakita na natin yung tricks natin. So, buksan nyo kagad yung cellphone, huwag na kayo magdalawang isip. Tapos nakikita nyo to, itong kulay itim na to. Yan. Yan ang sanhi niyan. Kasi anong nangyari dyan, nagkaroon na siya ng mental disorder. Kaya hanggang ganun lang siya, hindi na siya tumutuloy. Na ano na siya, natopak na. So ang gagawin lang natin dyan mga sir, tatanggalin lang yan. Set nyo sa 400, tapos todo nyo yung hangin. Ganun po ang pagtanggal niyan. Kailangan nasa timing yung init at saka yung hangin. Ulitin ko, isi-set nyo po yan sa 400, tapos itotodo nyo yung hangin. Okay? Kasi matagal pa yung matanggal eh. Pag di nyo nilagay sa 400, ito naka 400 na nga to, pero matagal pa rin siya matanggal. Pero yun talaga ang pinakatamang gagawin dyan. Kailangan natin tiyagaan lang mga sir. Kaya habang hinihintay natin siguro eh, maganda pa eh, baka nakalimutan yung mag-react. Baka nakalimutan yung pusuan yung video natin eh, pusuan nyo na. Huwag nyo nang hintayin na pinapaalala ko pa sa inyo. Okay, yun, natanggal na nga. Tapos, ibabalik natin siya. Ibabalik din. Hindi siya, ano, wag natin papalitan ng bago. Yun pa rin ang ilalagay natin. Pero, hindi na siya kung paano nakaporma. Hindi na dapat ganun. Ang gagawin po natin ay ibabaliktad po natin. Ganyan. Yan po ang kailangan natin gawin. Huwag natin siyang ibabalik ng sa dati niyang forma. Ibabaliktad po natin. Tapos may magtatanong sa inyo, bakit hindi na ni-reball? Kasi po, pagpabaliktad na po ang pagkakabit natin dyan, hindi na po kailangang i-reball yan. Nire-reball lang po yung mga ganyan, yung mga ganyang IC, kapag ka binalik siya ng hindi pabaliktad. Pero pag pabaliktad na po siyang binabalik, hindi na po nire-reball. So, yun, maliwanag po ah. Kung hindi nyo naintindihan, eh, backward nyo na lang, ulitin nyo na lang ulit yung sinabi ko.
So, yun, ganun pa rin ang pagbalik natin. Itutodo nyo yung hangin. Tapos, isiset nyo sa 400. Ito naman mga maliliit na pyesa na to. Yan. Yan, okay na yan. Babalik lang yan ng ano, ng ganyan. Okay na yan. Wala namang problema dyan kahit tanggalin nyo lahat yan eh. So, ayun na. The moment of truth. Testing na natin. So, eto na. Subukan natin. Kung kanina, hanggang ganyan lang siya. Pero ngayon, boom. May pagbabago na. Ayun, sana all nagbabago. Tapos, titignan natin kung tutuloy. Ayun. Yun ang sinasabi ko, mga sir. Tumuloy na. Ganun lang siya kadali. So, share nyo sa iba para makatulong din tayo sa iba. So, hanggang dito na lang. Bye-bye!